Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isang napakainit na topic dito sa mundo ng cryptocurrency. At ito po ay tungkol sa apat na taong laban ng Ripple laban sa S E C at kung paano po ito nauwi sa isang malaking tagumpay. At yan po ay ang paglabas ng mga X R P E T F. Yan, kung ikaw po ay isang matagal ng X R P holder o isang curious na Pinoy crypto trader o investor, siguradong narinig mo na ang legal battle na ito. Pero alam mo ba ang buong kwento sa likod nito? Alam mo rin ba kung ano po ang ibig sabihin ng X R P E T F at kung paano ito makakaapekto sa atin bilang isang investor? Kaya ayan po ang mga katanungan na siyang ating ipapaliwanag or sasagutin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, ang uh, nakikita po natin dito ay uh, si Attorney John Deaton. Ayan. Isa po siyang uh, abogado na pro-X R P. Kaya, ayan, ngayon ay simulan po natin sa kung ano po ang X R P lawsuit at bakit po ito mahalaga. Yan, sa mga hindi po nakakaalam ay noong uh, nakalipas na taong twenty twenty ay nagsampo, nagsampa po ng kaso ang U S Securities and Exchange Commission or S E C laban kay Ripple or laban sa Ripple Labs, ang kumpanyang nasa likod ng X R P. Ayon po sa S E C, itong uh, si X R P ay isa daw pong security at ang uh, pagbenta nito ay isang uri ng unregistered securities offering. Ibig sabihin, para sa S E C, para kang nagbebenta ng stocks na walang tamang papeles. At ito ay bawal sa Amerika. Pero para sa Ripple at sa, at sa libo-libong X R P holders ay mali ito. Naniniwala silang si X R P ay isang cryptocurrency at hindi po isang security. Ang ganitong klaseng kaso ay sobrang big deal dito sa mundo ng crypto dahil kung sakaling natalo po ang Ripple, posibleng maapektuhan ang buong industriya, lalo na ang mga altcoins. Ngayon ay sino po itong si Ginoong uh, John Deaton at ano po ang uh, kanyang ginawa? Ayan. Dito po pumasok si Attorney John Deaton na isang abogado na naging mukha ng laban para sa mga X R P holders. Noong taong twenty twenty-one ay nag-file po siya ng tinatawag na Motion to Intervene. Sa madaling salita, humiling po siya sa korte na isama bilang defendants o kasali sa kaso ang mga X R P holders mismo, hindi lang ang Ripple.
Marami po ang nagsabi na baliw siya o walang chance manalo, pero hindi po siya natinag. Ang gusto lang niya ay maiparinig ang boses ng mga ordinaryong tao na naaapektuhan sa kaso, lalo na ang mga nag-invest ng sarili nilang pera kay X R P. Ang goal o layunin po niya talaga ay maging Amici Counsel, isang special role sa korte kung saan pwedeng magbigay ng legal opinion kahit hindi direktang kasali sa kaso. At oo, pinayagan po siya ni Judge Torres na magkaroon ng participatory rights. Ngayon ay ano po ang naging resulta ng kaso? Matapos po ang uh, mahabang panahon or mahabang laban, isang uh, major win ang nakuha po po ng Ripple. Sa summary judgment ni Judge Torres, sinabi niyang uh, uh, itong uh, si X R P ay hindi isang security sa open market. Ibig sabihin, hindi ito dapat sakop ng S E C kung ginagamit lang bilang currency o for trading. Isa po ito sa mga pinakamalaking legal victories sa kasaysayan ng crypto. At ayon po kay Ginoong Deaton, isa sa mga ginamit ni Judge Torres sa kanyang ruling ay ang affidavits o testimonya mula sa mga X R P holders. Isang patunay na importante po ang boses ng community. Ayan. Ngayon ay dito naman po tayo sa X R P E T F. Ayan. Ano nga ba ang X R P E T F para po sa mga hindi nakakaalam at bakit po ito isang milestone? Ayan. Bakit ito itinuturing na isang milestone? Ngayon na malapit nang matapos ang legal battle, tuloy-tuloy na ang paglabas ng mga X R P E T F or Exchange Traded Funds. Pero teka, ano nga ba ang E T F? Ang E T F ay isa po itong financial product na parang mutual fund pero na ititrade po ito sa stock exchange. Kung dati ay sa crypto exchanges ka lang pwedeng bumili ng X R P, ngayon pwede ka na pong mag-invest, uh, ng X R P sa pamamagitan po ng mga regulated financial platforms. Isa po sa pinakaunang na-approve ay ang uh, Teucrium's two times long daily X R P E T F sa ilalim po ng N Y S E ARCA. Ayon po kay Ginoong Deaton, halos uh, twenty na raw ang X R P-related E T F na either approved or pending. Ibig sabihin, legit at recognized na itong si X R P sa traditional finance world. Yan, or dito sa mundo ng traditional na finance.
Ngayon ay ano naman po ang ibig sabihin ng tokenization of real world assets? Yan, ito po yung R W A. Isa pa sa mga binigyang diin nitong si Attorney John Deaton ay ang tinatawag na tokenization of real world assets or R W A. Ibig sabihin nito, pwede na pong gawing digita-, digital token sa blockchain ang mga tunay na asset tulad po ng real estate, kotse o stocks. Kapag naging widespread ang tokenization, posibleng mas mapabilis at mas maging accessible ang pagmamay-ari ng mga assets, hindi lang para sa mayayaman, kundi pati na rin sa ordinaryong tao na katulad natin. At kung susuportahan ito ni X R P at ang Rip at ng, uh, RippleNet, mas lalawak pa ang gamit ng X R P sa real world economy. At ayan. Ngayon ay ano naman po ang, uh, maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni X R P. Yan, para sa atin bilang mga traders at investors ni X R P ay malaki po ang epekto ng development na ito. Una ay tumataas po ang kredibilidad ni X R P dahil nanalo po sila sa korte at recognized na bilang non-security, mas lumalakas po ang loob ng mga institutional investors na pumasok dito kay X R P. At kapag dumami po ang demand, tumataas din ang presyo. Kaya good news yan para sa mga may X R P holdings. Pangalawa, dahil po sa mga E T F, mas magiging accessible sa X R P sa traditional financial markets. Ibig sabihin, pwede na pong, uh, pwede nang i-explore ng mga investors sa X R P sa mas regulated at saka secure na paraan. At ang pangatlo, pinapakita nito na posible palang manalo ang small investors laban sa malalaking ahensya gaya ng S E C. Basta may malinaw kang paninindigan at, uh, may taong gaya ni Ginoong John Deaton na handang lumaban para sa community. At ayan, bilang panghuli ay ang masasabi ko naman po rito ay ang journey ng Ripple at X R P ay isang magandang halimbawa ng persistence, community power, at saka legal clarity sa crypto industry. Sa loob ng apat na taon, mula sa mga pangamba at pagkakabagsak, ngayon ay isa ng promising asset with multiple E T F itong si X R P.
Hindi ito basta tagumpay ng isang kumpanya. Ito ay tagumpay ng buong crypto community, lalo na ng mga retail investors. Bilang isang uh, Pinoy crypto enthusiast, dapat po nating bantayan ang mga ganitong development. Mas pinapalalim nito ang ating kaalaman sa crypto or dito sa mundo ng crypto at uh, nagbibigay po ito ng pag-asa na may kinabukasan talaga ang crypto dito sa Pilipinas. Basta't matalino tayong magdesisyon at patuloy po tayong mag-aaral. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.